Ayan, titingin tayo ng bahay.
<laughs> Titingin tayo ng property.
Bahay.
Grabe naman. Tanong ko magkano? Nakalagay ba ang presyo? Na-curious naman ako bigla sa presyo. Ah, walang presyo.
Wala.
O kasi siguro sobrang mahal yan. Pag, guys, kasi sa amin sa Milan, kapag walang presyo, meaning napakamahal nun. So, we are entering a gallery dito sa uh, downtown nila.
May art gallery. On your left, there's the art gallery.
Hindi naman siya art <laughs> on your left. Tour guide. Hindi, ang ganda, nakakatuwa dahil para siyang ano, yung luma yung ano no.
Oo.
May may feel na uh, old style ang may ali-ali, nakakatuwa yung ano, like this one, parang masyadong classic.
Lumang style.
And this one. At saka nakakaloka yung tinda dito guys, puro mga diamante, brilyante ng mga unang panahon. Pero ang gaganda. Tanong mo may sapphire oh, only one thousand four hundred ninety. Blue sapphire. Ang ganda rin. Ito, Zeit nineteen oh five. Since nineteen oh five yung ano, yung Phil Figlmüller.
Ang street.
Uy, parang ano,
Yung schnitzel. Hindi, siguro kuha sila sa schnitzel.
ito yung schnitzel. Ito, dito ata ano yung schnitzel.
Oh.
Alam niyo ba kung ano yung schnitzel? Ito yung schnitzel. Ito yung ano nila, uh, parang plato nila.
Yung kotoleta sa...
And ayun ay Cotoletta Milan, Cotoletta Milanese namin.
Oh, pwede nga naman kasi.
<sighs> Why?
Dahil kasi, di ba ang Milano, eh, kasama ng Regno di Austria.
Ah, oo. Ay kasi, uh, oo, dahil ang Milan naman kasi talaga sa totoo lang, way back then, is under ng ano, under ng ng reign ng Austria, meaning sa reign ng Austria.
Austria. Regno de di Austria. Sis. Dahil kasi, dati kasi, di ba,
Under siya ni ano eh, Teresa d'Habsburgo eh. Mary Antoinette of Austria.
dati kasi, di ba, kwan, King King dati.
Yes. So that's true. Oo nga, more or less. Kaya tayo parehas Katoleta. So bakit tayo nagpunta dito? Parehas lang pala sa Milano to. <laughs> Kaya nga.
Kasi
Ha? Ah, oo nga no. Bakit hindi tayo nagge-German? Dapat German din ang, ang Milano, no? Kasi kung na-under siya ng Austria, dapat German siya.
dapat parang German.
Oh, di ba? Yung mga manginginom, ito na yon, yung Scotch whiskey and Kineklabu. Oh, di ba? Scotch whiskey. Mal, uminom ka ba ng whiskey? Uminom ka ba ng whiskey?
Dati. Dati yun, mabait na ako.
Ngayon, hindi na. <laughs>
Di ba kita? Di ba?
Nakakaloka guys, nakakasalubong kami dito ng mga magna cum laude. Alam niyo na kung ano yung magna cum laude. Mga magnanakaw. Hanggang dito, maraming magnanakaw. Nandito tayo sa galleria. At least dito may ilaw. <laughs> Di ba? Oh. So,
Oh, lala. Oh, lala. Kuha natin.
galleria-galleria din sila. Kaya ano, maganda.
Oh, so
Ano yon? What do you want?
oh.
Ah, Karl Lagerfeld. Hindi yan peke. Origin tunay yan. S C.
Magkano kaya?
Peke, hindi yan peke. Tunay yan, oh. Nakakita kami dito ng mga Karl Lagerfeld na ano. Di ba?
Phone na kuwan tsaka ho ay car card holder.
Ganda nga.
Magkano kaya yun?
Punta natin bukas. Pagbukas. Oy, gusto ko nito. Parang ganito ang gusto kong gawing ano. Ganito na lang ibili natin sa ano. Souvenir. Gustav Klimt. Kasi di ba yun ang favorite ko, Gustav Klimt. Dito na tayo sa Santo Stefano. <laughs> Sabi nila, ito daw yung Saint Stephen's Cathedral. Siyempre, di ba sa Italian, ano lang yun? Sa Santo Stefano. <laughs> Ano yun, man?
Yan yung kuwan mahal, oh. Yung nasa airport din.
Oo nga. Oh, ayan yung Duomo nila, guys. Okay. Ay, ang ganda naman din nga. Hindi din naman nga papakabog. Okay, guys. So, we're here in, I don't know what it's called. It's called Aida. This is Aida. <laughs> Hindi yung H I V ah, I-, Aida talaga yung name. And I think this is, ano, this is historical kasi ang daming tao. Tapos, it's pink all over.
May parang gani may parang ganito sa Milan.
Instagrammable. Oo, pero ito parang historical. You know why? Look at the ano, papakita, pakita mo yung ano. It, it looks like ano, parang historical.
Hmm.
Fruit, chamomile, peppermint, sherbet.
Eh, a regular green tea.
Green?
Green tea, please. And
Natutuliro si sir kasi <laughs> hindi niya alam kung anong orderin niya.
nagmamadali.
Eh, ganun talaga, ang daming tao eh.
Yep.
This is with
This one?
this is with uh, what inside?
Uh, sweet cheese.
Sweet cheese.
Anong masasabi mo sa ano, dito sa lugar na ito? Take the microphone.
Nakasulat kasi dito is nineteen forgotten siya, nineteen thirteen pa siya.
Kaya, kaya nga feeling ko ano yan eh.
It's all colored.
Kaya feeling ko talagang, oh, feeling ko talagang ano to, historical eh.
Oh. Oo, all all colored pink pa siya ha. Dahil kasi pero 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 may ganito sa sa Milan eh.
Oo, pero hindi historical.
Oo. Pink lang siya talaga.
Pink, pink all over, like everything is pink, kung makikita nyo guys.
Ah, may spritz pala dito.
Spritz tapos ano? Oo nga, nakita ko.
Nakita ko.
Aperol. Nakakatuwa din naman. Nakapag-ikot-ikot na kami actually. Ng very, very light. Hindi naman masyadong madaming ikot dahil nga hindi naman naman talaga kilala yung Vienna. Pero yung Saint Stephen Cathedral, napuntahan namin. Yung sa may Demel's Bakery Shop, yung sa part na yun, napuntahan namin. Tapos ito nga, parang this is a must, must try na, na patisserie or ano nga ang patisserie sa English? Bakery. Hindi naman, bake shop yun. Bake shop. Mga sweets. Sino mahilig sa sweets? Kami talaga, alam mo nyo, ako talaga, mahilig talaga ako sa sweets. Actually, ang in-order ko, cheesecake. Pero parang gusto kong tikman lahat kasi may mga ano doon, may cheesecake, may, ito pa, may, ah, yung, di ba mahilig ako sa, um, apple, Fagottino de Mela. Apple cake ba ang tawag doon? Hindi man apple cake eh, pero Fagottino de Mela. Ah, meron doon, parang strudel de Mela. Ayan, sarap. Parang gusto kong anuhan lahat. Ito pa, hindi namin alam, meron pala silang ano, meron pala silang Aperol Spritz. Di sana nag-Aperol Spritz kami, no?
Yun na nga.
Diyos ko. Naka-order tuloy si Mark ng tea, green tea. Eh, hindi naman siya nag-tea. <laughs> Nagti-tea ka ba? Nabigla kasi siya. <laughs> Dumating kasi yung ano, dumating kasi agad yung waiter.
Hindi ako nagtitipid.
Hindi naman namin alam na May mga ganong kaganapan pala dito.
Agad-agad nagmamadali sila.
Eh, magmamadali sila kasi maraming tao. Actually, sa mga lugar na pinuntahan namin, ito lang yung maraming tao talaga kasi nasa square siya eh. Nasa mismong square siya, tapat tabi siya nung main, main cathedral nila. Kaya feeling ko, ito.
Kasi in fairness, hindi naman ganun kamahal.
Tsaka hindi nga ganun kamahal, sa totoo lang. Kasi yung mga, hindi, pero may service charge, sabi.
Meron?
Narinig ko sa kay kuya mo.